Taklo kayo paminsan.
So andito ko ngayon sa yard.
Wala na yan. Wala na yan.
Kasama ko yung dalawang nag-a-assist.
Patay na.
Silang dalawa may ina-assist na isang backwards
Siya kaya na eh. Ano na eh.
na mukhang mabaho na ang guya. Si Edward at saka si Kevin. Yan. Hinay-hinay. Mukhang may kakambal yan na hindi lumabas yan oh. Kasi maliit ang guya eh. Hinay-hinay lang, huwag mong binibigla. Patay. Patay ang guya.
Tapapangkan ang titagan.
So kailangan makapa muna. Baka merong natira pa sa loob. Yan ang mga marunong na silang mag-assist ngayon ha. Talagang you have to be proud.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Mabaho? Mabaho ba ang guya? Gamutin nyo ng Ketomax. Ano number ng baka? Hindi ba siya malambot? 413. Bigyan ng Ketomax.
413.
Oo. Bibigyan natin ng anti-inflammatory. Yan si Kevin. Marunong na si Kevin. Right.
Guys.
Kukuha lang ng Ketomax. Para magamot ng Ketomax. Ang dami naming nanganganak ngayon na autumn. 400. So yung colostrum. Ayan, ang colostrum namin nandyan. At saka lame at saka penicillin magkakasama dyan sa pidpad. Tsaka yung herd 2 namin. Ayan sila. Bukas, magbe-build na ng isang grupo na magiging herd 3 namin. So magkakaroon na kami ng third herd simula bukas. So gagawa ako ng records para ma-drop bukas ng umaga. Antay lang natin si Edward kumuha ng Ketomax. Pag nagturok kayo, kailangan i-assign nyo sa computer para mag-alert kinabukasan.
Oh.
Nako. Settle down. Tapos markahan niya
For watching, guys.
ng K at saka dot na first na naturukan siya ngayong umaga. Para bukas pagdaan niya sa platform, alam na. Yan. So meron kaming palatandaan ng paano magmarka ng colostrum. First milking, first dot. Tapos lalagyan ng C. Alright. Follow me for more. Thank you guys. I'll see you guys around.